Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Gawin ang mga gawain ng simbahan. Magpatuloy sa panalangin at pagsusumamo sa Diyos araw-araw upang hindi kayo mapadala sa tukso.
Ano ang gagawin ng mga kapatid ko? Sila ay hinahamak dahil sa kanilang kahirapan, lalo na ng mga saserdote. Kami ay itinaboy palabas ng aming mga sinagoga na aming pinagpagalan ng labis upang itayo. Kami ay itinaboy nila dahil sa aming kahirapan. At ngayon hindi kami makasamba sa Diyos. Anong gagawin namin?
Inaakala ba ninyo na sa mga sinagoga lamang kayo makasasamba? O na hindi kayo makasasamba kundi minsan lamang sa isang linggo? Nakabuti na kayo ay itinaboy palabas sa inyong mga sinagoga, nang kayo ay matuto. Sapagkat dahil kayo ay itinaboy, kayo ay naakay sa kababaan ng puso. Sapagkat kayo'y kailangang akaying maging mapagkumbaba. At ngayong napilitan kayong magpakumbaba, kayo ay pinagpala. Sapagkat kung ang tao'y napilitang magpakumbaba, siya ay nagsisisi. At ngayon, ang sinumang magsisi ay makasusumpong ng awa. At siya na makapagtitiis hanggang katapusan, siya ay maliligtas. At dahil kayo na napilitang magpakumbaba ay pinagpala, hindi ba ninyo inaakala na higit na pinagpala sila na tunay na nagpakumbaba dahil sa salita? Oo. Siya na tunay na nagpapakumbaba at nagsisisi at makapagtitiis ay pagpapalain.